Oh, mga kayuyo, mayroon pang gold mga kayuyo. Hindi natin galawin mga kayuyo. Hmm? Hmm. Ito mga kayuyo, itso pa. Mayroon pang kamay. Hmm, mayroong gold. Abel Vlogs. Ah, ngayon mga kayuyo, nandito ako ngayon sa cemetery sa Maumawan. Dito tayo mag-vlog. Tingnan natin dito ang cemetery dito ngayon. Mayroon bang kakaiba dito? Tingnan natin dito sa gilid. Parang wala yung naglilinis dito sa cemetery dito sa Maumawan. Pogi pa si tatay, oh. Pinapogi pa. Maghanap tayo ng nasa nakalagay ang buto nila. Nasa nilagay. Ito. Parang bago pa to. Ano ba to dito? Sa gilid dito. Cemetery o bahay to? Diyan. Parang bahay yan. Mga kayuyo, walang katao-tao dito. Dito tayo. Dan, grabe mga kayuyo. Malaki. Malaking cemetery. Cemetery ng cemetery ng Mamawan. Nabitiyak na to. Ang cemetery dito. O ano, nicho dito. Ayan, mga kayuyo. Nakakatakot dito mga kayuyo. Ito tayo sa kabila. Ano ba to? Para, para sigurado. Hmm, meron pa. Hmm? Meron pa mga kayuyo. Kita nyo. Oh. Hmm. Meron pa. Meron pa ang ano, laman. Binutasan to. Bakit binutasan? Walang awa. Sa nakalibing. Ah, mga kayuyo, kapag makita nyo tong video natin ngayon, mayroon akong nakita ditong butas na. Ah, kapag makita nyo tong video natin, dalawin lang nyo to. Mayroong naka bukas na ano, ah, mitso. Walang pangalan to. Dito. Oh, wala mang pangalan. Walang pangalan. Hindi natin ma-mission. Dito ta. Oh, mayroon pa ako nakita dito. Hmm. Grabe no. Ah, mga kayuyo. Dito sa gilid. Dito mga kayuyo. Mayroon akong nakitang ano dito. Ah, mayroon akong nakitang ah, kabaong na oh, mitso na mayroong lamang kabaong. Hindi ko alam kung mayroon ba tong buto sa ilalim ng kabaong. Ah, tingnan natin. Mga kayuyo.
Tingnan natin mga kayuyo kung meron ba. Ay, naku. Parang mayroon to. Ang bandila. Mayroon. Ayun. Mayroon mga kayuyo. Meron. Bakit naman? Pinabayaan na lang to. Dami dito. Daming pinabayaan na lang. Walang nag, walang nag, ano dito? Ang mga ah, kamag-anak. Oh, bukas. Ah, mga kayuyo, kapag makita nyo tong video natin ngayon, mga kayuyo, dalawin nyo lang tong kamag-anak nyo dito sa may cemetery sa Maumawan. Walang naglilinis, walang nag nagdalaw dito. Mayroon pang laman. Hmm. Kita, nakita niyo yung laman? Hmm, mayroon pang laman. Hmm. Hmm? Hmm. Mayroon pa. Grabe naman. Dalawan nyo to. Dito tayo, mayroon pa dito, mga kayuyo. Grabe oh. Mayroon pa, oh. Mayroon pang laman to. Mayroon pa, nabibiyak din. Grabe. Ah, mga kayuyo, tingnan lang niyo to dito. Hmm? Mayroon pa dito mga kayuyo. Mayroon pang laman. Hmm? Hmm. Hmm. Mayroon pang buto. Iniwanan na. Bakit? Bakit ganito? Abandon na. Patay na. Hindi na lang tinalaw. Dito tayo. Magtingin-tingin tayo dito. Hmm, mayroon ako nakita dito sa pag kuha natin. Sa pag silip natin. Mayroon akong na parang mayroong pustiso. Ano ba to? Ah, hindi naman. Ah, mga kayuyo, mayroon pang gold mga kayuyo. Oh. Hindi natin galawin mga kayuyo. Hmm? Hmm. Ito mga kayuyo, itso pa. Mayroon pang kamay. Hmm, mayroong gold. Nakita nyo mga kayuyo, mayroong gold. Hindi natin galawin. Grabe no? Alis na tayo dito. Nakakatakot naman. Alis na tayo mga kayuyo. Parang nakakatakot dito mga kayuyo. Dito tayo. Grabe. Ito. Mayroon din ako nakita. Grabe no. Ah, mga kayuyo, pasensya lang kayo sa video to natin ngayon. Ah, masilan tong video na to.
Parang kilala ko to. Kasi lang tong video na to. Maghanap tayo ng mga hindi na dinalaw, ng mga nabibiyak na ano, ng mga nitso o mitso. Maghanap tayo dito. Baka sakali matingin ang video natin sa may-ari ng mga naiwanan dito sa cemetery na hindi na dinalaw, matingnan nila, madalaw nila kaagad. Dito tayo. Ang dami dito. Dito tayo sa gilid. Hanap tayo ng bukas na mitso. Grabe no? Hindi naman dinalaw. Hindi naman dinalaw. Baka hindi na dito nakatira ang may-ari. Ang mahal sa kinabuhi. Nakatira di, o hindi na sila nakatira dito. Marag wala dito. Ito tayo. Wala naman. Hanap tayo dito sa iba. Grabe no? Kapag namatay na tayo mga kayoyo, ganitong sasapitin natin. Lahat tayo mamamatay. Lahat tayo ah, ganitong sistema. Lahat tayo mamamatay. Ganito din ang sasapitin natin mga kayoyo. Ito, kanina mayroong ah, linibing kanina. Ito mga kayoyo, malaking cross nila. Ito. Wala nang bulak. Mayroong bulak, nalaya na. Ito tayo. Wala naman. Ito tayo. Hanap tayo ng buto. Ayun. Meron ako nakita dito. Ayan. Ito na. Agay. Sakit naman. Ayun. Hmm. Mayroon pang mga buto. Kunti na lang. Nasa nakatira ang iba. Kunti na lang buto. Yo. Mayroon pa. Mayroon pa ako nakita dito. Parang binutasan to. Ayun. Binutasan. Hmm. Hmm. Parang libing ng bata to.
Grabe. Ah, mga kayuyo, nandito ako ngayon sa Mawan. Ah, tingnan lang ninyo itong video natin. Dami ako nakita dito sa um, cemetery sa Maumawan. Daming nakabukas na mitso. Mayroon pang laman, mayroong kabaong, mayroong lamang mga buto, ah, hitso pa. Sino mang makapanood na to, nito, yung video natin, magsumbong kayo sa may-ari nito. Dito. Ayun, dito ta. Parang dito mga kayuyo. Mayroon mga kayuyo. Yay. Kapit ta. Kuyaw da. Ito mga kayuyo, mayroon ako nakita. Ikaapat na to. Nakita ko. Ayan. Hmm. Ikaapat na to nakita natin. Tingnan natin. Grabe. Hmm. Hmm. Mayroon bang buto? Mayroong ka, mayroong kabaong. Hmm. Daming lapok. Hindi na natin makita. <coughs> Buto. Daming lapok. Suli natin. <coughs> Hindi na. Hindi na binalikan sa may-ari. Sa kamag-anak. Hindi na bin- binalikan. Iniwanan na lang. Grabe. Nakakatakot dito mga kayuyo. Dito. Parang mayroon ako nakita mga kayuyo. Parang bata to. Ito daan. Kapag, kapag. Hmm? Ito nakita nyo. Mayroon ako nakita medyo. Ang dami naman. Ang daming walang nag nag-aruga dito. Hmm. Meron pa dito. Oh. Tingnan nyo. Hmm. Kita nyo. Meron pang laman. Hmm. Hmm. Meron pang laman. Ayan. Hindi lang makita masyado. Hindi makita. Hindi tayo makapokus. Meron pang P C oh. Tingnan nyo mga kayuyo. Oh, meron pang P C. Oh.
Wala nang kabaong pero mayroong pisi. Dito. Parang hugis. Ano ba? Parang may takip. Hmm? Palahubog. Parang lasinggero tong nakalibing dito. Hmm? Meron pa dito. Meron nakita natin dito. Meron pa ding nabibiyak. Ayan. Hmm. Tingnan natin. Hmm? Meron pang laman sa ilalim. Hmm? Ayun. Hmm. Grabe. Pinasagdaan na lang to. Ang bando na to. Abel Vlogs.